Unang Cronica. Mga lahi mula kay Adan hanggang sa mga anak ni Noe. Unang Kabanata. Ang mga lahi ni Adan ay sina Set, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Enoch, Metusela, Lamech, at Noe. Ang mga anak na lalaki ni Noe ay sina Shem, Ham, at Jafet. Ang lahi ni Jafet. Ang mga anak na lalaki ni Jafet ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech, at Tiras. Si Gomer ay may mga anak din na lalaki na sina Ashkenaz, Rifat, at Togarma. Ang mga anak na lalaki ni Javan ay sina Elisha, Tarshish, Kitim, at Rodanim. Ang lahi ni Ham. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Cush, Mizraim, Put, at Kanaan. Si Cush ay may mga anak ding lalaki na sina Sheba, Havila, Sabta, Raama, at Sabteka. Ang mga anak na lalaki ni Raama ay sina Sheba at Dedan. May isa pang anak si Cush na ang pangalan ay Nimrod, na naging magiting na sundalo sa mundo. Si Mizraim ang pinagmulan ng mga Ludeo, Anameo, Lehabeo, Naftu, Patruseo, Kaslu, at mga Kaftoreo, na siyang pinagmulan ng mga Filisteo. Si Kanaan ang ama ni Sidon at Het. Si Sidon ang panganay. Si Kanaan ang siya ring pinagmulan ng mga Jebuseo, Amoreo, Girgaseo, Hiveo, Arkeo, Sineo, Arvadeo, Zemareo, at Hamateo. Ang lahi ni Shem. Ang mga anak na lalaki ni Shem, sina Elam, Ashur, Arfaxad, Lud, at Aram. Ang mga anak na lalaki ni Aram ay sina Uz, Hul, Geter, at Meshech. Si Arfaxad ang ama ni Shela, at si Shela ang ama ni Eber. May dalawang anak na lalaki si Eber. Ang isa ay pinangalan ng Peleg. Dahil noong panahon niya, ang mga tao sa mundo ay nagkahati-hati. Ang pangalan naman ng kanyang kapatid ay Joktan. Si Joktan ang ama ni na Almodad, Shelef, Hazarmavet, Jera, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havila, at Jobab. Silang lahat ay anak na lalaki ni Joktan. Ito ang lahi na mula kay Shem, sina Arfaxad, Shela, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Tera, at si Abram na siya ring si Abraham. Ang lahi ni Abraham.
Ang mga anak na lalaki ni Abraham ay sina Isaac at Ishmael. Ang mga anak na lalaki ni Ishmael ay sina Nebayot, ang panganay, Kedar, Adbil, Mibsam, Mishma, Duma, Masa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis, at Kedema. Sila ang mga anak na lalaki ni Ishmael. Ang mga anak na lalaki ni Ketura na isa pang asawa ni Abraham ay sina Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak, at Shua. Ang mga anak na lalaki ni Jokshan ay sina Sheba at Dedan. Ang mga anak na lalaki ni Midian ay sina Efa, Efer, Hanok, Abida, at Eldaa. Silang lahat ang angkan ni Ketura. Ang lahi ni Esau. Si Abraham ang ama ni Isaac. Ang mga anak ni Isaac ay sina Esau at Israel. Ang mga anak na lalaki ni Esau ay sina Eliphaz, Reuel, Jeush, Jalam, at Korah. Ang mga anak na lalaki ni Eliphaz ay sina Teman, Omar, Zepho, Gatam, Kenaz, at Amalek. Si Amalek ay anak niya kay Timna. Ang mga anak na lalaki ni Reuel ay sina Nahat, Zera, Shama, at Miza. Ang mga Edomita. Ang mga anak na lalaki ni Seir ay sina Lotan, Shobal, Zibeon, Ana, Dishon, Ezer, at Dishan. Ang mga anak na lalaki ni Lotan ay sina Hori at Homam. Magkapatid sina Lotan at Timna na isa pang asawa ni Eliphaz. Ang mga anak na lalaki ni Shobal ay sina Alvan, Manahat, Ebal, Shepho, at Onam. Ang mga anak na lalaki ni Zibeon ay sina Aya at Ana. Ang anak na lalaki ni Ana ay si Dishon. Ang mga anak na lalaki ni Dishon ay sina Hemdan, Eshban, Itran, at Keran. Ang mga anak na lalaki ni Ezer ay sina Bilhan, Zaavan, at Akan. Ang mga anak na lalaki ni Dishan ay sina Uz at Aran. Ang mga hari ng Edom. Ito ang mga hari ng Edom noong panahon na wala pang mga hari ang mga Israelita. Si Bela na taga-Dinhaba na anak ni Beor ay naging hari sa Edom. Pagkamatay niya, pinalitan siya ni Jobab na anak ni Zera na taga-Bozra. Pagkamatay ni Jobab, pinalitan siya ni Husham na taga-Teman.
Pagkamatay ni Husham, pinalitan siya ni Hadad na taga-Abit na anak ni Bedad. Si Hadad ang nakatalo sa mga Midianita roon sa Moab. Pagkamatay ni Hadad, pinalitan siya ni Samla na taga-Masreka. Pagkamatay ni Samla, pinalitan siya ni Shaul na taga-Rehobot na malapit sa ilog ng Euphrates. Pagkamatay ni Shaul, pinalitan siya ni Baal-Hanan na anak ni Akbor. Pagkamatay ni Baal-Hanan, pinalitan siya ni Hadad na taga-Pau. Ang asawa niya ay si Mehetabel na anak ni Matred at apo ni Mezahab. Hindi nagtagal, namatay si Hadad. Ito ang mga pinuno ng angkan ng Edom: Timna, Alva, Jetet, Oholibama, Ela, Pinon, Kenaz, Teman, Mibsar, Magdiel, at Iram.